Konnichiwa mga sis! Welcome to A Day in My Life here in Japan. Maaga nga akong gumising ngayong araw. Saikin nga sinasanay ko na uminom ng warm water sa umaga. Pagkatapos nga ay dumiretso na nga ako ng kusina para ilabas yung lulutuin ko. Hindi nga kasi ako nakapagluto ng pagkain kagabi gawa nga na sa labas kami kumain. Usually nga sa gabi na ako nagluluto para ina lang din yung ipapabaon ko kay Naoki. Naghiwa na nga ako dyan ng sibuyas at bawang. Tabitay nga daw siya ng adobo na may atay kaya iyon ang lulutuin ko ngayong araw. Pero sa totoo lang, pag-usapang adobo, si Naoki talaga yung pinagluluto ko. Pero ngayong araw nga isusubukan kong gayahin yung luto niya. Diyan nga ay nagisa lang ako ng sibuyas at bawang. Pagkatapos nga ay sinunod ko na rin tong baboy. Ginisa ko nga lang yan ng one to two minutes tapos tinakpan ko na din. Pagka-check ko nga ng weather, nakita ko na haretero ngayong araw kaya nga naisipan ko magsalang ng labahin habang nagluluto ako. Taskero talaga pag automatic yung washing mo. Madami kang magagawa habang naglalaba ka. Magkaiba nga yung ginagamit kong detergent sa damit na puti at sa decolor. Pag decolor, liquid ang ginagamit ko. Pagka naman puti, powder yung ginagamit ko. Sa uniform naman ni Naoki, naglalagay ako ng suka para matanggal yung amoy ng pawis. Pagkatapos nga dyan, binalikan ko lang din yung niluluto ko. Naglagay na nga ako dyan ng toyo, tubig, shokosho at hinayaan ko lang siyang kumulo. Nung kumukulo na nga siya, naglagay na nga din ako dyan ng suka. Pagkatapos ay tinakpan ko lang siya at hinayaan ko lang siyang kumulo. Maya-maya nga nakita ko nga na five thirty na oras na ng gising ni Naoki. Sakto nga at luto na rin tong niluluto ko. Naghain na nga din ako ng pagkain namin, sabay na kami mag-aalmusal. Habang inaantay ko nga siya, inayos ko na rin yung babaunin niya. Pagkatapos nga ay humiga muna ako saglit. Sabi ko nga sa kanya ang sakit ng puson ko gawa ng unang araw ng mens ko. Pagkakita niya nga sa niluto ko, nagulat nga siya. Nagdasal nga lang din kami dyan bago kumain. Tinanong ko nga siya agad kung kamusta yung lasa. Sabi naman niya okay naman daw, kulang lang daw sa asim at tamis. Habang kumakain nga kami dyan, hindi niya alam na naka-vlog ako. Sabi ko sa kanya mag-hi siya. Sabi nga niya mahihirapan na nga daw siyang kumilos ngayon dahil vlogger na nga daw ako. Pagkatapos nga namin kumain ay nagbihis lang siya at hinatid ko na rin siya dyan sa Genkan. Pagbukas nga namin ng pinto, mararamdaman mo na talaga yung simoy ng hangin, malamig na talaga. Ayan nga, bago umalis, nagpakit pa sa camera. Pagkatapos ko nga dyan, dumiretso na nga agad ako sa kwarto para ligpitin yung pinaghigaan namin. Halos ganito lang din naman yung daily routine ko sa araw-araw pag wala akong trabaho. Kung di ako maglalaba, maglilinis ako. Pagkatapos naman ay magluluto ako. Mas gugustuhin ko pa kasi magstay ng bahay kaysa gumala ako. Bukod sa makakatipid na ako, hindi pa ako mapapagod.
Pero sa totoo lang, gusto ko talagang gumala dito nakasama yung mga anak ko. Kaya sobrang tanoshimi na nga ako na makasama ko sila at madala ko sila dito. Mabalik nga tayo dito sa ginagawa ko. Tapos na nga ako maglaba at nagsasampay na nga ako niyan. Kung makikita nyo nga ay tirik na tirik yung araw pero ang lamig ng simoy ng hangin. Sarap talaga ng ganitong weather, hindi ganun kainit, hindi rin ganun kalamig. Pagkatapos ko nga dyan ay nagbihis lang din ako at umalis na ako. Ngayong araw nga kukunin ko na nga yung bike ko. Hindi ko nga siya nakuha nung isang araw gawa na nag-uulan. Alam niyo ba yung dinadaanan ko na to, yung mga puno sa gilid na yan, nag-iiba yung kulay ng dahon niya every season. Pagdating ko nga ng bike shop, buti na nga lang at open na sila. Nagbayad nga lang ako dyan at kinuha ko na yung bike ko. Sakto nga at may lalakarin din ako ngayong araw. Umalis na nga din agad ako at malayo-layo din yung babiking ko. Halos sanjupun kakaro din siya. Buti na nga lang talaga at maganda yung weather ngayon. Kaya okay lang kahit na magbike ako ng malayo. Namiss ko nga din kasing magbike at isa pa dagdag exercise na nga din siya. Nauhaw na nga ako at dumaan muna ako dito sa konbini. Ito na nga mugicha yung pinili ko. Nagbayad nga lang ako dyan at umalis na ako. Nakarating na nga ako dito sa pupuntahan ko. Pagdating ko nga ay dumiretso na ako ng front desk. Binigyan nga nila ako ng number at itong mga fi-fill upan. Habang hinahantay ko nga na tawagin yung number ko, finill upan ko muna yung mga to. Pagkatapos ko nga ay umupo muna ako dito. Maya-maya lang din naman ay tinawag na din yung number ko. Nandito nga ako ngayon sa Hello Work para mag-apply ng Shitsugyo Teate or sa English, Unemployment Allowance. Isa talaga sa nagustuhan ko dito sa Japan, lahat ng tax na binabayaran mo, may mapapakinabangan mo. Pagkatapos ko nga ay umuwi na rin agad ako. Kinuha ko na nga yung bike ko at nagbike na rin ako pauwi. Pagka-uwi ko nga ay nakatulog ako. Nagulat nga ako, nakauwi na pala si Naoki. Siya na nga yung nag-asikaso ng hapunan namin gawa ng masama nga yung pakiramdam ko. Inihaw na pa nga nga yung niluluto niya dyan. At ayan nga, umiiral na naman yung pagiging magaspang niya. Ayan nga, nilalaro niya si Maki. Si Maki nga yung alaga naming hamster. Sabi ko nga sa kanya habang nagluluto siya, dito muna ako mahihiga sa sala. Ako talaga yung mas maedad sa amin pero ako talaga yung binibaby niya. This time pwede ko na nga ipakita yung soft side ko kasi alam ko may mag-aalaga at mag-aasikaso na sa akin. Pagkatapos nga niyan, sabi ko sa kanya ay mauna na nga siyang kumain dahil wala pa talaga akong ganang kumain. Pagkatapos nga niyang kumain, sabi ko sa kanya ibili niya ako ng cup ramen saka ng mga prutas. Pagdating nga niya, ito yung mga binili niya sa akin. Sobrang thankful at grateful talaga ako sa Lord at binigyan ako ng partner na katulad ni Naoki. So, ayun lang naman yung mga kaganapan ko for today. Thank you so much for watching. See you sa next vlog!